Good day po sa ating lahat mga kapatid. For this video, ibabahagi ko po sa inyo kung paano po ako nagpre-prepare o naghahanda ng mga pagkain. Ito po yung tinatawag ko dito sa aking pabuhan na pangmalahatang pagkain. Marami po itong pinaghalo-halo, kumbaga mixing po itong ginagawa ko mga kapatid. Kumbaga, iwan ko lang. Dahil sa pamamaraan kasi sa pag-aalaga ng pabo ay may iba-iba po tayong pamamaraan. Kaya lang, isa po sa problema sa pagpapabo ay ang pagkain. Kasi sobrang takaw at malaki po talaga yung butsi ng ating mga alagang pabo. Kung nakikita nyo mga kapatid, ayan, naghiwa po ako kanina ng bani ng saging. So ngayon, kailangan ko kasing hiwain ng ganyan kahit ganyan lang kalaki. Hindi kasi pwede mga kapatid na yung bani ng saging ay rekta nating ipapasok dyan sa aking shredder. Ang mangyayari kasi dyan, kung pahaba yung hiwa natin, may mga hibla kasi yung saging, yung kanyang pinakakatawan. Kumbaga, magtibugol po yon o mamumuhol, magbukol-bukol o anong term dyan. Kaya ginawan po natin ng action plan para hindi maging ganun. Ayan, pinaandar ko na po yung ating shredder. Pinasok ko na po. Ayan, pino na po kung sakaling lumabas na ang mga pinaghiwa-hiwa na katawan ng saging. Liban po sa katawan ng saging mga kapatid, ito po yung aking ibabahagi sa inyo. Kahit ano po yung availability na mayroon po dyan sa inyong area, maaari po natin yang gamitin. Marami kasi nagtatanong sa akin kung ano raw yung pinapanghalo ko na pag, sa pagkain ng aking mga alagang pabo. Kapag nagagawa ako ng video, ng vlog patungkol dito, hindi ko na po nababanggit yung iba. Kaya ngayon, kung sakaling hindi ko man mabanggit, kayo na po sanang bahala na umunawa. Palawakin nyo lamang po ang inyong imahinasyon mga kapatid dahil marami po talaga ang pwedeng ipakain natin sa ating mga alagang pabo. Ayan, kaya kung nakikita nyo nga, kasama na po dyan yung steam ng Chinese tangkong. Yo, so mostly ngayon, itong pinanghalo ko na pinanggiling, na ginigiling ko, ayan, steam ng Chinese tangkong, pitsay, repolyo, yung mga patapo na po na mga gulay. Sama na po dyan yung alugbati, tinangkong, pitsay talaga. Ayun, halo-halo na po, maging sitaw, talong. Yung hinihingi ko lang po yan sa aking na kaibigan na po na nagbibinta ng ganyang gulay. Kasama na rin dyan yung Lantang saging. Pero sa pagkakataon na yan, kunting saging lang po yung aking uh, nakolekta. Basta po mga kapatid, kung mayroon man akong hindi mabanggit sa pagkakataong ito. Sa ngayon, dahil hindi pa masyadong marami yung aking alagang pabo, nangungulikta muna ako ng mga gulay. Hindi ko muna sinasamahan ng mga dahon ng damo. Dati kasi yung pag maramihan na po talaga yung aking uh, kino, ginagawang pakain sa aking mga alagang pabo, nangunguha rin ako ng kangkong at saka mga kumpay. Pero ngayon, ayan, mga patapo na gulay na lamang po yung aking kinulikta sa ngayon dahil konti pa lang yung aking pinapakain. Isang drum pa lang yung kailangan kong i-produce sa pagkakataong ito. Ayan, kita nyo naman, oh. Pitsay, tangkong, sitaw, talong, okra, bagyo beans. Ayan, nagsama-sama na po yan, mga patapon talaga sa merkado. Oh, kita nyo, talong, oh. Kinakain po yan ng ating mga alaga. Sama na rin dyan, mga balat ng, anong balat? Balat ng carrots. Ayan, wag lang yung balat ng gabi. Kasi makati po yun kapag magmikos-mikos na po tayo. Ihalo kasi natin yan eh. Yung iba, minsan naghalo rin ako ng Madre de Agua, papaya. Ayan, yung papaya na na hilaw o hindi po siya, na hindi pa nahihinog. Yun, minsan nilalaga ko yun saglit tapos saka ko sinasali dito. Hiwain ko lang ng mga dalawa or tatlong bisis yung papaya, ilalaga ko sa apoy. Ayun, pag parang luto na, ginigiling ko dito. Napakasarap rin yun. Maging yung kulo, kung sino po yung nakakilala sa inyo ng kulo. Ginagawa ko rin yung pagkain sa aking mga alagang pabo. Ito po, ang gusto kong sabihin sa inyo mga kapatid is, ganito kasi yung experience ko dati. Pag tumitingin ako sa ibang nag-aalaga ng mga hayop, nasasabi ko sa aking sarili, napakaganda naman ng kanilang area. Kasi marami silang ganun. Marami, for example, marami silang niyog. Marami silang puno ng saging. Ano pa ba? Marami silang kangkong. Tapos marami silang sapal ng niyog. Basta, pero lately, naisip ko mga kapatid, eh, yung mga ganun pala, nakukuha at nakikita lang naman natin yan sa ating paligid. Basta't atin lang pong paggaganahin yung ating utak, yung ating isip, Kung ano po yung mga availability na sangkap na nandito sa ating paligid, yun, pwede po natin yung gamitin mga kapatid. Basta, ayun nga, desidido lang po tayo. Ang pinaka idea lang po kasi sa pag-aalaga talaga is hindi po talaga pwede yung tamad. Dahil kung tamad-tamad ka, ay wala kang maipakain, bibili ka ng commercial feeds. Ayos naman pag mayroon lang tayong budget na pang commercial feeds, walang problema. Pero kung kagaya po kayo sa akin na isang kahig, isang tuka, minsan walang magawa, walang maipakain sa ating mga alaga, is ito. Maaari nyo pong gayahin yung aking mga ginagawa. Ayan. Pagpasensyahan nyo na lamang po itong area ko mga kapatid. Talagang magulo, makalat. Kasi yung area na ito, dito lang, ginagamit ko lang ito pag ito, naghahanda ako ng pagkain ng aking mga alagang pabo. Kung nakikita nyo pala mga kapatid, yung ginagawa ko, dalawang beses kong pinapadaan sa shredder yung aking mga ginigiling. Kasi pang, ayun nga, pangmalahatang pagkain na po ito. Pinapakain ko rin ito sa mga sisiw na mga alaga ko. Kung naalala, naalala nyo nung mga previous vlog ko po, mayroon nga ako doong pabo na na-impatso, nakalunok ng malaking hiwa ng balat ng saging. Tapos ayun, inoperahan ko. Buti na lang, may nag-advise sa akin na mabubuhay naman pala pa once na operahan. Kaya ayun, nag-undergo ng operation. Sa ngayon, sa awa tulong ng Diyos, maliksi at okay na po at maayos na po yung kalagayan ng sisiw na yon. Ayan, tapos ko na pong giniling yung dalawang balde. Ayan. <laughs> Pero hindi po siya umabot talaga ng dalawang balde. Dalawang balde nung ginigiling pa, pero pagkatapos ng gilingin, mga isang balde na lang yung kulay orange. So, ayan, hinugasan ko na po tapos pinatay at pinastop yung blade ng ating shredder. So, ito, yung ating shredder naman, update natin dito. May kaunti na po itong damage kasi nga, tumatanda na po siya. Tapos, kung ginagamit ko ito, hindi ko na masyadong nililinis. Kasi, madalas kasi nagmamadali po ako sa pag-prepare ng kanilang pagkain. Kaya talagang, ayan, dahil metal ito, nabubulok po siya. Ang isa pong dahilan dahil yung mga sangkap na aking ginigiling dito ay hindi po tuyo. Mga May dagta po talaga, mga lantang saging, ayun, lantang prutas, may dagta po talaga yan. Maging yung mga da-, la-, lantang gulay o yung mga patapon na gulay na po. So ngayon, tapos kong malinisan, eh, magpre-prepare na po tayo ng aking uh, pangmalahatang pagkain. Ilala- yan, kung nakikita nyo na nga, nilalagay ko na po sa balde o sa drum yung lahat ng nagiling ko po na mga ingredients. Sa, nagsama-sama na po doon yung katawan ng saging, bunga ng saging, balat ng saging, tapos mga lantang gulay, ah, patapon na gulay na aking nahingi sa palengke. Ayan. Mga buto ng kalabasa, talong. Tapos ito na po yung hitsura ng aking shredder. Ito na po yung aking giniling kanina. Ayan. Ang susunod, kung nakikita nyo, ito po yung sapal ng taho. Yung nagbibinta, yung naririnig natin palagi sa daan na taho, taho. Ito po yung kanyang sapal. Isa po yan sa ginagamit ko ngayon na pakain ng aking mga alagang pabo. Nabibili ko yan ng singkwenta isang balde. Kaya yung isang balde, hinahati ko, kalahati sa umaga, kalahati sa hapon. Ayan. Tapos kung nakikita nyo naman yung binubuksan ko, hindi ko mabuksan kasi talagang mahigpit yung pagkatali. Pinutol na lang ng kutsilyo. Yan, kung nakikita nyo, sapal po yan ng niyog. Nahihingi ko lang yan mga kapatid. Ayan, may kakilala naman ako. Kinaibigan ko, tapos hiningi ko yung kanyang sapal. Kalahati rin yung aking gagamitin. Kalahati sa umaga, kalahati sa hapon. Minsan, may araw po na hindi ako naglalagay ng ganyan kasi hindi po nagluluto yung kaibigan ko po na aking pinagkukunan yan. Ang susunod na sangkap na ating gagamitin is ito po. Ito po yung tinatawag dito sa amin na bagaso o sapal ng trigo. Ang ingredients na ito mga kapatid ay galing po ito sa San Miguel Beer. Kumbaga dito sa Cebu, mayroon po dito sa Liloan na dito po nila binabagsak yung ganitong mga ah, ganitong sangkap, itong bagaso. Nabibili naman namin yan dito sa Cebu, dito sa Liloan na two hundred fifty isang sako. Mura lang po, two hundred fifty isang sako, pero may kabigatan po yung isang sako niyan mga kapatid kasi basa po yan. Tumitimbang po yan sa mga sixty to seventy kilogram isang sako. Basa kasi yan eh.
Ang ginagamit ko naman dyan, mga kalahating balde. Yan, yung aking gina, uh, pinupuno ngayon sa balde. Kalahati lang po ng balde na yan, panghalo doon sa aking pinangmimix na pagkain. Ayan, so wala pong masyadong cut ang video na ito mga kapatid. Nang sa ganun ay makita nyo po at maobserbahan yung pamamaraan ko sa pagpapakain ng aking mga alagang pabo. Alam ko po, may matutunan at may makukuha po kayo dito dahil isa po talaga sa problema sa ating mga alagang pabo is yung patuka. Paano kasi kung wala tayong puhunan na pambili ng commercial feeds, eh, lugi. Mamamaya at mamamatay kasi nga wala tayong sapat na pagpakain sa kanila. Ayan, minikos-mikos ko na po mga kapatid. Pinaghalo-halo ko na po yung lahat na sangkap na aking nabanggit sa inyo. Mas, malakas mong kumain yung mga alaga pag ganyan mga kapatid, lalo na pag may mga saging, yung lantang saging, kasi matamis po yon sa kanilang panglasa. Kaya sobrang lakas nila kung kumain ng ganun. Ang kaganda, kagandahan lang dito kung saan ako nagmi-mix ng aking mga ginagawang pagkain ng pabo is malapit na po sa tubig. Ayan. Salamat sa Diyos dahil nakapagkabit na po ako ng tubig mula sa bahay papunta dito sa aking pabuhan. Kaya hindi na masyadong mahirap. Mahirap po pag marami po tayong alagang pabo tapos wala po tayong tubig. Ayan, kahit hindi po sila naliligo, importante po kasi yung tubig panghugas sa kanilang mga inuman, inumin, tapos panghugas sa kanilang pakainan. Talagang kahit ilang piraso lang yung pabo natin, kailangan po talaga ng tubig. Isa po yan sa sanhi ng kanilang pagkakasakit kung hindi po natin ma-provide ng malinis na tubig yung ating mga alagang pabo. So, ayan, minix ko ng maigi. Nagkukonsumo rin na ng ma mga ilang minuto bago ko ma-mix talaga. Hindi kasi maganda pag hindi natin ma-mix, hindi magkapantay yung mixing ng ating ginagawang pagkain. Mas maganda, tal- maganda talaga is yung totally mix po. Kumbaga pantay po yung pagka-distribute ng mga sangkap. Ayan. Kung, kung nakikita nyo, ayan na po yung hitsura mga kapatid. Yan na po yung finished product o pakain ng aking mga alagang pabo. Ayan na po, nilalagay ko na po sa balde yung aking pinaghalo na mga sangkap. Dalawang balde po yung kailangan kong i-produce sa umaga, tapos sa hapon, dalawang balde rin. Pero unti-unti na po itong dadami kasi unti-unti na itong dumadami yung mga sisiw ko po na hybrid. Kaya lang sa ngayon, ito lang muna, dalawang balde po yung kailangan ko talagang ma-provide. Sapat na po yan.
Loobin ng Diyos, baka sa darating na mga buwan is lalo pang dadami itong kailangan kong i-produce na pagkain ng aking mga alagang pabo. So sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon sa inyo mga kapatid. Ayan na po, sapat na po yan para sa aking mga alagang pabo, yung dalawang balde. Sa katunayan nga, andyan na po sila, oh, nag-aantay na po sa bandang harapan ko po. Kita nyo naman, oh, may isang pabo po na sumilip. Talagang gutom na po sila dahil kita nyo naman sa oras na yan, alas siyete kuwarenta y otso na po yung oras natin. Talagang kailangan na nilang mapakain. Pero minsan, lumalagpas naman ako, nasa bandang alas nuwebe na minsan ako makapagbigay ng pagkain nila. Kaya lang, hindi po yun tama. Ang maganda talaga is bandang alas sais at alas siyete. Dapat nakapagbigay na po tayo ng pagkain nila. So ngayon, ongoing na po, papunta na po ako doon sa ating mga pabo. Ito na mga kapatid, ito na po yung ating pagkain na aking ginawa sa umagang ito. So, ang pagkain ito mga kapatid, sa totoo lang, tatapatin ko po kayo, hindi po masyadong mabibigat talaga yung ating mga alagang pabo. Pag ganitong pagkain yung ating ipapakain kumpara natin doon sa mga commercial feeds, lalo na pag pure na commercial feeds po yung ating ipinapakain sa kanila, mas mabibigat po yung pabo na yon kumpara sa ganitong pagkain. Kasi kita nyo naman, very organic po yung pagkain natin. Wala po yung feeds na aking hinalo sa pagkakataong ito. Minsan naghahalo lang ako ng feeds dito, lalo na pag wala po akong bagaso na magagamit. Pero pag mayroon pong bagaso, ayan, yan na po yung aking pinapanghalo talaga. Minsan kasi may mga sangkap dito na wala akong makuha. Kaya ayon, ginagawan ko ng paraan, gumagamit ako ng kaunting feeds. So, kita nyo naman yung mga sisiw na yan mga kapatid. Nasa mga three weeks old pa po yan. Pero pinapakain ko na po ng pangmalahatang pagkain. Para hindi lang maiwasan, kagaya nung inoperahan po natin na pabo, kumbaga, hinihimas o ginagamay ko na po ng konti yung pagkain na aking ibinibigay sa kanila para nang sa ganon ay makuha po yung mga malalaking bagay. So sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon, kumbaga yung mga tanong ng ating ibang kababayan patungkol sa pagkain ng pabo. Sana po ito'y nakapagbigay sa inyo ng kaunting impormasyon. At kung nagustuhan niyo po mga kapatid, huwag niyo po sana kalimutang mag-like, mag-subscribe. Yung kahit like lang po mga kapatid, napakalaking bagay na po yan sa aking channel. Bye-bye and happy farming all.